Magbasa tayo ng salita ng Diyos.
Sige. Tulungan mo akong maupo.
Kaya mo?
Oo.
Hmm.
Halika.
Ah, sige.
Sinasabi ng Diyos, saan nagmula ang sakit ng panganganak, kamatayan, karamdaman at pagtanda? Bakit ba nagkaroon ng tao ng mga ganito? Walang mga ganitong bagay ang mga tao nung una silang nilikha, meron ba? Kaya saan nagmula ang mga ganitong bagay? Ang karamdaman ng laman, ang mga problema at kahungkagan ng laman, at ang labis na pagkabagabag ng mundo ay dumating matapos pasamain ni Satanas sa mga tao. Matapos ang katiwalian ni Satanas, ang tao ay mas lalong nanghina. Ang mga karamdaman ng tao ay mas lumalim pa. At ang kanilang pagdurusa ay mas tumindi ng tumindi. Mas lalong naramdaman ng tao ang kahungkagan, ang trahedya, at kawalang kakayahang patuloy na mabuhay sa mundo. At mas naramdaman nila ang kawalan ng pag-asa para sa mundo. Kaya, ang pagdurusang ito ay dinala ni Satanas sa tao. At nangyari lang ng pinasama na ni Satanas ang tao at ang laman ng tao ay nanghina.
Ginagawang tiwali ni Satanas ang mga tao sa edukasyon at impluwensya ng mga gobyerno ng bansa at mga sikat at dakila. Ang kanilang kahangalan ay naging buhay at kalikasan ng tao. Ang isipin lang ang sarili at hindi ang kapakanan ng iba ay isang sikat na malasatanas na kasabihan na naikintal na sa lahat at naging buhay na ng mga tao. May mga iba pang salita ng pilosopiya ng buhay na katulad din nito. Ginagamit ni Satanas ang mainam na tradisyonal na kultura ng bawat bayan para turuan ang mga tao. Naguhulog sa tao at nagsasadlak sa isang walang hanggang bangin ng pagkawasak. At sa katapusay, winawasak sila ng Diyos dahil naglilingkod sila kay Satanas at nilalabanan ng Diyos.